So hello guys, nandito na ako sa Marine Base Gregorio Lim. So ito yung sinasabi ko, pwede daw mag-swimming dito eh. So mag-a-ask tayo kung pwede talaga. Ayan, ayan sila sir. Ayan. Good morning sir. Magtatanong lang po, di ba pwede po mag-swimming dito?
Pwede naman, sir.
Magkano po yung entrance po pagka...
Nakabidyo yan?
Ay, sorry, sorry. Apo. <laughs> Nagba-vlog ako.
Huwag mo lang yan. Ano yun ah? Bawal sa amin.
Ah, bawal. Di bali sir, magkano po yung ano? Yung entrance po?
100 yun. Yung 7 pababa na bata, free yun.
100.
Saka yung senior citizen.
Senior citizen.
PWD,
7 pataas. So pag 9 po, 100 na rin yan. Tapos magkano po yung ano, yung mga cottage po?
pwede rin. 500.
500. Kasi last time nung pumunta ako, quarantine po. <laughs> Ano po yung dito na magbabayad o
Dito na.
diretso na sa baba? Pwede pa ba tayong ano? Hindi. Kailangan diretso bayad na kagad.
Pag entrance na lang yun.
Pag entrance.
Sir, pag mag-ano, wag mo, kasi naka-uniform kami, bawal.
Bawal. Eh, okay lang sir. Pagka ano, papatay natin. Pero yung ano, pwede na. Hi guys, Bitok Motovlog again. So, ang entrance is 100 for adults. Then, pag senior, saka 7 years old, free na siya. Then, yung cottage is 500. So, tingin ko sulit naman, sulit na yon para sa gusto mo lang mag-relax at mag swimming. So, suggest ko rito sa Kaybiang and then sa Patungan Beach kung saan kayo pipili. At least mas okay yung tubig dito, malinis. Kasi nakapag-try na ako dito. So, bawal palang mag-video. So, kanina kasi naka-open yung video cam ko. So, bawal mag-video pag naka sa uniform nila sir. So, bawal, bawal, bawal. So, thank you guys and ride safe, motovlog. So, pauwi na ako and follow me and subscribe. Thank you.
Ew.